May mga pagkakataon ba sa buhay mo na para bang isinampal sa'yo ang pinto? Yung tipong hindi ka lang binaliwala, talagang ayaw nila sa'yo. Kung oo, sakto ang usapan natin ngayon. Kasi tong video na to, hindi lang basta pampalubag loob. Gabay to, mula kay Marcus Aurelius hanggang sa mga karanasan natin sa sariling buhay, para masagot ang tanong, anong gagawin mo kung ayaw nila sa'yo? Hindi ito lecture. Para lang tayong nasa sari-sari store, nagkukwentuhan habang umuulan sa labas. Pero ang hatid ng kwentuhan nato? Labing tatlong prinsipyo, lakas, karunungan, at katahimikan sa gitna ng gulo. Kaya kung sawang-sawa ka na sa pakiramdam ng pagiging hindi sapat, halika. Tambay tayo dito sa kanto. Bili ka ng sarili mong soft drink, samahan mo na din ng sitsaron, tapos upo ka at kwentuhan tayo. Simulan natin. Unang prinsipyo. Baliwalain mo rin sila. Alam mo, minsan ang pinakamaangas na sagot kapag binaliwala ka, huwag kang umimik. Hindi ito pagiging pikon, hindi ito pride. Ito ay pagkilala sa sarili mong halaga. Kapag may taong hindi ka pinapansin, huwag mong ipilit ang sarili mo. Ika nga nila, kapag pinilit, masakit. Imbes na ubusin ang oras mo sa pagtatanong ng bakit, magbasa, mag-ehersisyo, tumambay kasama ang mga tunay na nakakakita ng halaga mo. At huwag mong gawing misyon na makuha ang pansin ng taong di naman interesado. Kasi habang pinipilit mong habulin ang mga hindi para sa'yo, baka hindi mo napapansin. May mga taong gustong lumapit, pero hindi ka nila maabot dahil may hinahabol kang iba. Ikalawang prinsipyo, huwag kang padadala sa emosyon. Kapag tinanggihan ka, ano ang unang reaksyon? Masaktan, magalit, o magtampo? Pero sabi ng mga Stoic, ang tunay na lakas ay nasa taong kayang manatiling kalmado sa gitna ng bagyo. Hindi ito supresyon ng damdamin. Hindi mo naman kailangang magpanggap na okay ka. Pero ang tanong, kailangan mo ba talagang magwala para mapansin? O mas mabuting tahimik kang lumayo habang dala mo ang dignidad mo? Ang emosyon ay parang apoy, mainit, masakit. Pero kung marunong kang magtimpi, pwede mong gamitin para mag-alab ang mga ninanais mo sa buhay. Ikatlong prinsipyo, alisin mo sila sa isipan mo. Ito ang tinatawag kong mental detox. Hindi mo sila kailangang kalimutan, pero hindi mo rin kailangang gawing altar ang mga alaala ng taong hindi ka pinahalagahan. Ang rejection ay parang mga babala sa ginagawang kalsada. Hindi ka sinasabihan na hindi ka makakarating sa iyong pupuntahan. Sinasabihan ka lang na do not enter this way.
Gamitin mo ang lakas mo sa mga bagay na nagpapalago sa'yo. Sumubok ng bagong hobby, sumali sa outreach programs, o makipagkwentuhan sa mga tunay na kaibigan. At higit sa lahat, alalahanin mo, ang pagtanggi nila hindi kabawasan ng pagkatao mo. Minsan pa nga, ito ang paraan ng buhay para ipakitang hindi dyan, dito ka mas kailangan. Itutuloy natin ang susunod na mga prinsipyo. Pero sa puntong ito, sana nararamdaman mo na. Hindi mo kailangang habulin ang mga tumalikod sa'yo. Minsan, ang pagtalikod nila ay ang dahilan para mas makita mo kung sino ka talaga. Ikaapat na prinsipyo, ipakita mong may halaga ka. Hindi ka pinili, hindi ka isinama, hindi ka napansin. Oh, edi sige. Pero imbes na malugmok, gamitin mo yan bilang gasolina. Kung hindi ka sinama sa meeting o kaya sa outing, tapusin mo yung matagal mo nang gustong simulan, kahit simpleng bagay lang. Basta ikaw ang makikinabang. Sabi nga, kapag may sumaradong pinto, may bintanang nagbubukas. Hindi lahat ng rejection ay kabawasan. Minsan, yun ay redirection. Baka hindi ka tinanggap kasi may mas bagay para sa'yo. May malaking role na naghihintay. O baka naman, hindi talaga para sa'yo. Kaya ngayon, tanungin mo sarili mo, ano bang tunay kong lakas? Saan ba ako pinakabagay? At mula doon, magtrabaho ka. Hindi para patunayan sa kanila, kundi para patunayan sa sarili mong kaya mo. At higit pa, ikalimang prinsipyo, putulin mo ang koneksyon. Tahimik, walang mensahe, walang hinahabol. Hindi para magpakipot, hindi para paikutin sila, kundi para sa'yo. Minsan, ang hindi pagre-reply ay hindi kawalan ng malasakit, kundi pagtatanggol sa sariling kapayapaan. Hindi mo kailangan humabol. Hindi mo kailangang piliting makisama. Kasi kung totoo silang may malasakit, hindi mo kailangang ipaalala kung gaano ka kahalaga. Gamitin mo ang katahimikan bilang oras ng pagsasaayos, ng isip, ng damdamin, ng direksyon mo. Tandaan, hindi ito cold treatment. Ito'y boundary. At ang taong may boundary, may dangal. Ika-anim na prinsipyo, patunayan mong mali sila, pero para sa sarili mo. Hindi para ipamukha, hindi para manggigil, kundi para ipakita sa sarili mong, kaya ko pala kahit wala sila. Kung sinabi nilang di ka marunong, ayusin mo, aralin mo, galingan mo. At higit sa lahat, tapusin mo. Ito ang tinatawag na simple pero rock. Walang pasigaw, walang social media post. Basta gumalaw ka, magsipag ka, at hayaang ang resulta na ang magsalita. Sa bandang huli, ang tunay mong kalaban ay hindi sila. Ikaw.
Yung dating ikaw na nag-alinlangan, yung dating ikaw na natakot, patunayan mong kaya mong lampasan yun. Ikapitong prinsipyo, lumabas ka at mag-enjoy. Rejection? Masakit. Oo. Pero hindi ibig sabihin kailangan mong magkulong o magpakalunod sa alak at emosyon. Lumabas. Makihalubilo. Kumain ng street food. Sumama sa mga kaibigan mo kahit walang okasyon. Kasi ang kasiyahan, hindi lang kaligayahan, gamot din siya. At minsan, ito ang pinakamasarap na sagot sa mga taong iniwan ka. Uy, iniwan mo ko. Ayos lang, masaya pa rin ako. Ang bawat tawa, bawat kwento, bawat bagong karanasan, panibagong yugto yan sa pagkatao mo. At habang ginagawa mo ito, hindi mo lang nalilimutan ang rejection. Nilalampasan mo na ito. Tuloy tayo sa susunod na bahagi. Pero ngayon, sana ramdam mo na. May soft drinks ka pa ba? Kung ubos na, pause mo muna. Bili ka muna ice water bago natin ituloy ang kwentuhan. Sa bawat hindi ka sapat, may panibagong paraan para sabihin, mas sapat ako kaysa dati. Ikawalong prinsipyo. Iangat mo ang sarili mong estado. Isipin mo to, nasa isang pagtitipon ka. Tahimik ka lang sa gilid, walang pumapansin. Para kang multo. Pero sa totoo lang, minsan, yan ang pagkakataong ibinibigay sa atin para umangat. Hindi sa paningin ng iba, kundi sa paningin natin mismo. Imbes na hanapin ang approval ng iba, hanapin mo ang mas mahusay na bersyon ng sarili mo. Mag-aral, mag-ipon. Matutong lutuin ang sarili mong adobo. Hindi para ipakita sa mundo na, uy, okay ako, kundi para sa sarili mong tibay. At habang lumalalim ang pundasyon mo, lumalawak din ang koneksyon mo. Hindi mo na kailangang magpapansin, kasi kusa kang mapapansin dahil totoo ka, buo ka. Sa huli, hindi ito tungkol sa kasikatan. Ito'y tungkol sa pagkakaroon ng halaga. At kapag may halaga ang bawat galaw mo, may bigat ang presensya mo. Kahit hindi ka magsalita, ikasiyam na prinsipyo, umasta kang parang wala sila. Ito ang tahimik pero malupit na tugon. Hindi mo sila iniisnab at hindi rin ikaw ang palagi na lang nagpapapansin sa kanila. Sa party, lumapit ka sa masayang grupo, makipagkwentuhan sa mga tunay na may gana sa buhay. Sa trabaho, trabahuhin ang kailangan, kumilos ng propesyonal, tumulong kung kailangan. At kung patuloy pa rin ang pagdedma nila, huwag mong hintayin na umayos sila. Ang ayusin mo, sarili mo. Minsan, ang pinakamalakas na sigaw ay ang pananahimik ng may dangal at pagmamahal sa sarili. Ikasampung prinsipyo, gamitin mo ang katahimikan. Tahimik, pero hindi passive. Tahimik, pero may bigat. Ang hindi pag-react ay hindi laging pagiging mahina.
Minsan, ito ang pinakamatatag na porma ng respeto sa sarili. Habang tahimik ka, mas naririnig mo ang sarili mong boses. Mas naiintindihan mo kung bakit ka nasasaktan. At mas nagkakaroon ka ng lakas para bitawan kung anong hindi na para sa'yo. Ang katahimikan, kapag ginamit ng may layunin, ay hindi pagbalewala sa iba, kundi pagmamahal sa sarili. Sa halip na humugot ng galit, humugot ka ng linaw. Sa halip na gumanti, magmuni. Dahil sa dulo, ang tunay na lakas ay hindi laging maingay. Madalas, kalmado lang, pero buo. Ikalabing isang prinsipyo. Huwag kang magmakaawa ng atensyon. Sa panahon ngayon, parang instant noodles ang atensyon. Mabilis lutuin. Kapag hindi ka pinapansin, huwag mong isipin na kailangan mong sumayaw, kumanta, o magdrama para lang mapansin ka. Ang stoic, tahimik pero buo. Hindi siya nagmamakaawa. Hindi dahil sa pride, kundi dahil alam niya ang kanyang halaga. Kaya imbes na humabol, huminga ka ng malalim at sabihin sa sarili mo, "Hindi ko kailangan ng atensyon nila para malaman kong may halaga ako." Mag-focus ka sa mga bagay na mahalaga, sa mga hilig mo, sa mga taong totoong interesado sa'yo. At habang ginagawa mo yan, unti-unting mawawala ang pangangailangang mapansin. Kasi masyado ka nang abala sa pagbubuo ng sarili mong mundo. Sabi nga sa videoke, "I did it my way." Ikalabindalawang prinsipyo. Maging mabait, pero may distansya. Pwedeng sabay yan. Oo, mabait ka, pero hindi uto-uto. Magalang ka, pero hindi ka nagpapagamit. May ngiti ka, pero may hangganan ang pasensya mo. Kapag may taong binalewala ka, hindi mo kailangang gumanti. Pero hindi mo rin kailangang magpakabait na lang na parang walang pakialam sa sarili. Sinabi nga ng kulangot, "Huwag mo akong bilugin." Ang tamang timpla, kaya mong ngumiti, pero alam mong hindi mo kailangang ibigay ang buong loob mo sa taong ayaw kang tanggapin ng buo. Ito ang tinatawag na kindness with boundaries. At sa mundo ngayon, yan ang bihira, pero yan din ang tunay na lakas. Ikalabintatlong prinsipyo. Huwag mong ipakita ang paghihirap mo. Ito ang huling prinsipyong parang suntok sa sikmura, pero kailangan. Kapag masama ang loob mo, minsan gusto mong iparinig, ipakita, i-post, i-share, para maramdaman po nila ang sakit.
Pero ang totoo, ang pinakamatinding sagot sa rejection ay ang manahimik. Tuloy lang ang buhay. Hindi mo kailangang magpanggap na okay ka, pero hindi mo rin kailangang ilatag lahat sa mesa. Pwede mong dalhin ang lungkot, pero buhatin mo ito ng may dangal. Kasi sa bawat hakbang mo na may pananahimik, may dignidad, may lakas, pinapaalala mong kaya mo ang sarili mo. Sabi nga ng epoxy, sintigas ng bakal, sintibay ng bato, sintatag ng isang blokeng semento. At yan ang diwa ng pagiging tunay na matatag. Ayan, andyan ka pa ba? Labing tatlong prinsipyo, labing tatlong hakbang para gawing lakas ang rejection. Tandaan mo, hindi mo hawak kung anong iniisip nila sa'yo, pero hawak mo kung paano ka tutugon. At sa bawat tugon mong may dangal, pananahimik at pag-unlad, unti-unting mawawala ang bigat ng salitang ayaw nila sa'yo. Kasi ang totoo, hindi mo kailangan ang approval ng lahat para tanggapin mo ang sarili mo. Kaya kung ayaw nila sa'yo, gawin mo to. Gawin mo tong gabay, gawin mo tong aral, gawin mong lakas ang bawat pagtanggi at palagi mong tatandaan, wala kang dapat patunayan. Kung umabot ka sa dulo ng kwentuhang ito, i-type mo sa comment section, "Matatag kahit iniwan." Para naman alam kong kasama kita sa laban. Maraming salamat. Hanggang sa muli.